Nakwestiyon ang bilyon-bilyong pisong transaksyon sa mga bank account ni Mayor Alice Guo kasunod ng freeze order sa mga ito at iba pang ari-arian sa mga o ng mga dawit sa isyu ng mga POGO.
Ayon sa isang senador, karamihan umano ng perang pumapasok sa mga account galing sa China. Saksi si Mav Gonzales.
Sa pananaw ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, malabong maging state witness sa mga kaso tungkol sa POGO si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Naka-freeze ngayon ang tatlumpu't anim na bank account ng alkalde dahil sa utos ng Court of Appeals. Gayon din ang labindalawang real property, labindalawang sasakyan at helicopter. Hiwalay pa yan sa twenty-one frozen bank accounts ng Q J J Farm at Q J J Embroidery na family business ng mga Guo na sakop ng utos. Pag isinama ang nakapangalan sa anim na iba pang sangkot umano sa iligal na POGO at siyam na kumpanya, aabot sa siyam na pung bank account na frozen. Kabilang ang sa mga kasosyo umano ni Guo na si Wang Zhiyang, isang Chinese fugitive, at sina Zhang Rujin at Lin Baoying na sangkot din sa money laundering case sa Singapore. Lumitaw sa investigasyon ng A M L C na nagkamal ng malalaking transaksyon at pag-aari ang mga individual, kaya pinaghihinalaang sangkot sila sa money laundering at human trafficking.
Nanggagaling sa iba't ibang lugar, pumapasok sa bank account ni Alice Guo in the amounts of billions, tapos uh, lumalabas to sa iba't ibang uh, individuals at corporations, particularly dito sa pagsasagawa o pagpapa, pagpapatayo ng POGO Hub sa Bamban.
Aniya, freeze ang accounts ni Guo at iba pa dahil hindi maipaliwanag kung saan galing ang laman nitong halaga na karamihan ay galing sa China at ipinapadala sa iba't ibang individual at korporasyon.
Kung tinignan mo yung income statement niya, lugi yung kanyang mga corporation eh. So sabi rin ng A M L C, pareho sa findings namin, na hindi niya ma-justify kung saan nanggagaling. Mataas ang uh, probability nito na money laundering ang nangyari. Kaya na-freeze kaagad ni asset. Kasi kung kung hindi mo i-freeze to, ang, ang, ang pera madaling mag-transfer.
Dahil twenty nineteen pa ang unang malaking transaksyon, tanong ni Gatchalian, bakit hindi ito nireport agad ng mga bangko? Obligado silang gawin yan kung mahigit kalahating milyong piso ang transaksyon o kung suspicious transaction o hindi maipaliwanag kung saan galing ang pera.
Mayroong uh, pagkukulang yung mga bangko dahil bakit twenty twenty-four lang nila na-report? Meron din akong suspetsa na itong mga bangko, meron din ganitong uh, antsabahan.
Noong Miyerkules ay naghain na ng money laundering case ang A M L C laban sa mga individual at korporasyon na freeze ang mga account. Inalmahan naman ng kampo ni Guo ang paglalabas ng mga bank account na aniya ay confidential at saklaw ng Bank Secrecy Law at Data Privacy Act. Ayon naman kay Gatchalian, walang paglabag sa paglalabas ng impormasyon dahil bahagi na ito ng public record.
Kaya nga inantay muna ng Senado na i-file at inantay rin ng Senado magkaroon ng ruling. Walang violation because form, that forms part of public records. Eh. And anyone can go to the courts to ask for uh, that petition.
Sa records ng Bureau of Immigration, walang lumabas sa bansa na Alice Guo o Guo Hua Ping o maging ang iba pang kasama niya sa lookout bulletin.
Lookout bulletin lamang po ang uh, in-issue um, sa ngayon. Um, ang ibig sabihin po noon ay maaari pang lumabas ng bansa yung mga nakalista doon kung sila po ay walang ibang kaso dito sa Pilipinas o walang ibang violation.
Sa gitna ng issue sa mga POGO, nauna nang sinabi ng PAGCOR na hindi na sila mag-i-issue ng lisensya para sa POGO Hub.
Ngayon po ay tayo ay site or location specific. Kung kwalipikado po at um, makapapasa sa mga panuntunan ng PAGCOR, meron pong mga binibigyan or na, na-renew tayong mga I G L na nasa mga building po.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.